Uh, meron makina. Ito po ay twenty, ilang year to? nineteen. twenty nineteen model. So from twenty nineteen, twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, mga six years old na siya. And then ngayon lang siya nababa. So sulit na rin yung anim na taon na ginamit mo siya. Alam mo kung bakit? Dahil sa anim na taon na yon, kung marami naman siyang naitulong or naging uh, kasama mo siya sa negosyo o sa trabaho, sulit na sulit na rin yung anim na taon. Biruin nyo guys ha, sa anim na taon, ito lang yung naging issue niya ngayon. No? Tingnan nyo, medyo naging uling na yung loob, nagkaroon na ng sludge. Yan, dahil napabayaan, actually hindi naman siya napabayaan sa change oil, napabayaan lang sa maintenance ng intake. So, hindi alam na may-ari na ganun pala dapat na, dapat yung minor, ah, sakto dapat dun sa standard ng requirements ng isang motor. Ngayon, ito. Papakita ko sa inyo yung mga laman loob niya. Ito, kung ito, nakikita mo yung starter gear. Ayan, oh. Yan yung starter gear. Yan. Sobrang itim. Ayan, oh, sobrang itim yan. And then, ito na yung loob. So, babaklasin natin. Ayan si Mekaniko Jeremy. Ayan. Hindi na namin binabaklas dito yung buong part. Itong kabila na lang. So, ayan yung mga basic na lang na ginagawa namin na para hindi na matrabaho. Yung isang pisina lang ng makina yung binabaklas namin. Yan. So, medyo matig- may katigasan na yung mga tornilyo niya dahil hindi pa nga nagagalaw. Yan. Itinutulak lang yung ano, yung dowel. Yan. Ayan, nabaklas na namin. No? Kung makikita niyo yan, no? Di ba? Kung kulang ka sa alaga sa motor, ganyan mangyayari sa'yo. Pero kung anim na taon mo naman nagamit tong motor, sulit lang. Yan. Makita natin. Eh, sigunyal, medyo ma- maingay na yan, kaya magpapalit tayo. Ayan yung loob, oh. Makikita nyo, di ba? Ito yung sigunyal na ipapalit namin. Ito yung sigunyal. Ito. Oh, ito yung bago. Palit block na rin to, ah. Kasi yung block may tama na rin. Ito yung sigunyal, oh. Ba- brand new ng Nmax. Ayan. Ang gagawin natin dito, lilinisin na rin natin. Ang pinalilinis namin dito, gasolina. Kasi syempre, dapat gasolina dahil masyado lang makapal yung langis na natuyo. And then saka namin lilinisin ng degreaser. Yan. Ipopost namin yung ano, yung before and after nito. Yan. Bakit nga pala nagkakaganito? Yung tono ng gasolina, ng tono ng hangin, mababa minor, nagkakaroon ng ano, ng overheat. Ganyan ang mangyayari. Diba? Maluluto yung langis. Pag naluto yung langis, kakapit yan sa crankcase. Ganyan ho na nangyayari dyan. Pansinin mo, pag nagluto ka ng ano, mantika, or I mean ulam, prito, diba? Pag napabayaan mo yung ano, yung kawali, natututong, diba? Ganun din dito. Pag nag-overheat, natututong, nasusunog yung langis. Yan.
Hindi naman masusunog yung langis kung hindi mainit na mainit yung makina. Wala lang sa tono yung ano, yung yung makina. Dapat na ito tono rin at na na tune up ng maayos. Yan, ayan. Bagong tip yan ha. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, follow nyo lang po kami sa TikTok at sa YouTube at sa Facebook, J P Motors P H po. Maraming salamat!